So ito na yun guys. Medyo okay na. May kisame na sa labas. Saka may pintura na. So ang ano nandito guys, ilaw. Kailangan makabitan ko na to. Kasi ang gusto ko mangyari dito, yung tapos na yung pintura para hindi mapinturahan yung mga ilaw. Para malinis tingnan. Kaway-kaway dyan! Kaway-kaway! Ang hindi kumaway, walang bali mamaya! So yan guys, ha, ikakabit ko na yung breaker. Install tayo. Tapos itong ano niya. So ito ang magiging main niya guys, dahil ito yung sixty-two amperes. So ngayon ganito lang yan guys. Ikabit yan. Yan. So okay na. Screw natin. So okay na guys. Kabit ko na to. Okay na. Balik ko na lang ulit. Guys, uh, porma na. Mahatak. Kailangan paghatak mo ng wire nito, papalamanan mo na nito para sabay na. So ngayon guys, ito kahit papaano napagtiyagaan ko. Ito ikakabit ko dyan. Ito yung pinaka, ito yung main breaker guys. Ito yung so yan. Awa ng Diyos, uh, lalagyan naman ng mga wire. So tsaka malaki ng pinagbago nito guys. So may mga sliding window na to. Ayan. Buho siya, may bubong na. Ayan na. Bubong na yan. May sliding window na. So yung iba guys, nalagyan ko na ng ano to, rewiring to. Ayan. Yung iba hindi ko pa nabubunot. Lalagyan ng utility box yan dyan guys. Tulad yan. Ito. Ito guys, kung bakit ganito, blue yung isa. Tsaka ito guys, yung tatlo, ito yung sa switch on off. Tapos ito naman yung live. Tapos yung isang neutral, doon nadadaan sa, dito na sa switch, nagtatap kami. So ito na magiging ano ngayon. Dahil ang ano nito, ang pailawin ko guys, sa canopy. Itong canopy, bali tatlo.
Ito yung sa dalawa. Ito yung sa dalawa rin to, kabilaan. Tapos ito naman yung up and down. So ganun lang yun guys, mag-rewiring. Ang mahirap lang dito guys, kasi hindi mo maalis talaga dito sa construction na talagang yung wire ninanakaw na nila kaagad. So pag nabunot na nila yan, wala, mahirapan tayo mag ano, rewiring. Katulad yan guys, nagpatira ako para pag hinila ko dito, madali. So yan yan guys, ang ano, kasi yung iba talagang ninanakaw. Yung katulad din ng taas guys, wala na lang natira yan. Ayan oh, sa mga gilid oh, bakante na. Paano ko pa ilulusot yan? Talagang pahirap to eh. Pahihirapan ako nito. Tapos to guys, nangyayari dito, pagbukas dito, dito sa yung sa hagdanan, sa taas, kakaroon to ng ilaw dyan. Tapos pag nasa taas ka na, pwede mo na doon patayin. Doon sa taas na yun. Hindi ka na kailangan bumaba. Ngayon, kung bababa ka, nakasindi yung ilaw, nandito ka na sa baba, pwede ka na magpatay dito. Ang tawag doon guys, three-way. O switch ang kakabit ko dyan. Hirap dito guys, mag ano, rewiring. Tulad dito, pinagpuputol na yan. Talagang yung mga ano talaga guys, sa construction eh. Ako wala naman akong interest din sa mga wire na yan eh. Hayaan ko yan sa kanila eh. Yan eh. So guys, ang nauubos ko na dito, isang rolyo. Isang rolyong uh, fourteen, isang rolyong twelve. Dahil ginamitan pa namin ng mga extension to. Naglagay ko ng mga spotlight. So yan guys. Ginamit yung ibang mga ano dito, puro extension. So kaya ito, pag naida na dito, ang magiging outlet na nito yung ano doon, saksakan. Doon na sila magsasaksak ng mga paggagamitin nila. So kinito guys, paano eh. Mga isang buwan siguro pagre-rewiring tapos ko to. Kung may kabitan nila yung kisame, kasi sasabay ako habang kikisame sila, ilalagay ko na yung mga ilaw. Tapos sunod nito guys, tiles naman, oh. Daming tiles ito. Ito yung mga tiles naman. Ah, dami.
Ah! Dahil ilalagay mo sa YouTube yan.
Ano, naka-YouTube pa yan?
Putang ina. Kasi wala no.
So ito na yun guys. Medyo okay na. May kisame na sa labas. Tsaka may pintura na. So ang ano nandito guys, ilaw. Kailangan makabitan ko na to. Kasi ang gusto ko mangyari dito, yung tapos na yung pintura para hindi mapinturahan yung mga ilaw. Para malinis tingnan.
Ah, tama yan. Videoan mo kami dito.
Kaway-kaway dyan! Kaway-kaway!
Ay, ay!
Ang hindi kumaway, walang bali mamaya!
Ah, patay tayo dyan!
<laughs> Oo, oh, pag walang kaway, walang bali mamaya.
Upload na to. Pag walang bali, hindi tapos to.
<laughs>
Kaway-kaway kayo, kaway-kaway.
Oo, oh, kasi walang bali pag hindi kumaway. Miyerkules pa naman ngayon.
Yung notebook natin.